Dali! Ano? Bilis, tanggalin mo. Sa ulo. Baklas. Tanggal. Ge. Ipagpag mo na maayos. Bilisan mo, bilis. Wala kang titira dyan, ha? Tapon. Itapon mo. Bilisan mo. Huwag mo na babalikan yan, ha? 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 Nakakaintindi ka? O sige, huwag mo na babalikan yan, ha? Anong galit mo sa kanya? Ha? Anong galit mo? Sabihin mo sa akin. Anong galit mo? Wala? Bakit mo pininsala yan? Ha? Ha? Anong ginamit mo? Kulam, barang? Ha? Anong ginamit mo?
Alas 10 na, be.
Anong ginamit mo? Kulam, barang? Tanggalin mo. Bilis. Tao engkanto. Ha? Tao engkanto. Engkanto? Ha? Anong engkanto ka? Bilis. Anong engkanto ka? Duwende? Ha? Kapre? Kapre? Duwende? Pagpag. Bilis. Papainitan ko yung katawan mo. Tanggalin mo lahat. Ano ka, kapre? Ha? Duwende? Ha? Puti? Itim? Puti, itim? Ilan kayo nandyan? Dalawa, tatlo? Ilan kayo? Ha? Marami? Ha? Tanggalin mo, bilis. Yun, baklasin mo sa ulo niya. Sa dibdib. Huwag mo pahirapan to, ha? Ha? Bilisan mo. <coughs> Ilan kayo na nandyan? Marami? Ha?
Ilan kayo? Marami? Isa ka lang? Ano ka, puti? Itim? Puti? Sige, tanggalin mo. Magkaibigan tayo, ha? Ha? Tigilan mo na to, ha? Ano kanya? Gabay ka niyan? Ha? Tanggalin mo, bilis. Hindi paparusahan, tanggalin mo lahat. Wala ititira, ha? Ha? Sige na, tanggalin mo. Tigilan mo na to. Saan mo nakita to? Dito sa bahay? Ha? Dito? Saan dito? Sa CR, sa kusina? Kusina? Sige, tigilan mo yan. Bilis. Tanggalin mo. Diyan ka ba nakatira sa ano? Sa kusina? Ha? Sige, tanggalin mo na. Wala kang ano dito ha. Wala kang ano dito ha. Gambalain ha. Intindihan mo ko. Anong pangalan mo? Sabihin mo sa akin. Pangalan. Sa akin lang. Magkaibigan tayo, gusto mo? Ha? Anong pangalan mo? Sabihin mo. Sige. Gusto mo akong kaibigan? Sige, tanggalin mo na yan lahat. Saan ka nakatira dito? Dito sa kusina o sa CR? Ha? Ikaw na lang ang ano, ang sa pangalan dakilang Panginoon Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sa lahat ng kasantasan, kasantusan at anghel na gwardiya. Sa aking mga gabay, hari sa mga hari. Ha? Tignan mga daliri mo, pantay na. Pantay na ba? May masakit pa? Sa katawan mo? Ha? Meron? Gamutan tayo, mga pare.